Hello guys, dito tayo ngayon sa island. Ito yung sandbar na sinasabi. Dito sa Polillo Island, sa kan Pilion. Barangay Pilion. Ito yung Pulong Kukok na tinatawag. Yan. Yan guys. Dito tayo ngayon, oh. Puntahan natin to. Ito yung sandbar. Ikutin natin to. Ito yung sandbar dito. Ito yung nasa gitna ng island. Yan, oh. Ito yung ito sa gitna ng island. Tingnan natin yung likod. Yan. Tingnan natin. Yan, oh. Yan yung kabuuan yan. Pero tingnan natin dito tayo sa ito ng laot. Gitna ng dagat. Yan. Ayun, oh. May binasag na ako, no? Mga sail, no? May mga pagkain dito. Nga, no? Grabe, shell yan.
Nasa gitna ng island to yan, oh. Alright. Si sandbar. Yan, sandbar yan. Yun, oh. Sandbar. Sandbar yan. Yan. Nasa gitna tayo ng laot. Tayo papunta na dun sa sandbar. Dun, sa dulong yun. Papunta tayo. Let's go! Yun. Ayun, papunta tayo dun sa bangka natin. Nga, nasa gitna tayo ng island.